Si Ronaldo Alcantara Alonte II o mas kilala bilang Ronnie Alonte, ay isa sa mga pinakaprominenteng artista sa industriya ng showbiz sa Pilipinas. Ipinanganak noong October 26, 1996, si Ronnie ay lumaki sa Biñan, Laguna. Bukod sa kanyang talento sa pag-arte, nakilala rin siya sa kanyang karisma at husay sa pagkanta at pagsayaw. Kumusta at maligayang pagbabalik dito sa aking channel. Ang channel na tumatalakay sa mga singer at artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence at kaunting research na rin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong upload. Ngayon pa lamang ay pinasasalamatan na kita. Karera ni Ronnie Alonte. Unang nasilayan si Ronnie bilang miyembro ng grupong Hashtags, ang all-male dance group na regular na lumalabas sa noontime show na It's Showtime. Dahil sa kanyang natatanging kakayahan sa pagsayaw at natural na appeal, mabilis siyang napansin ng mga manunood. Ang pagiging bahagi ng Hashtags ang nagsilbing pinto niya papunta sa mas malaking oportunidad sa industriya ng showbiz. Noong 2016, sinimulan niya ang kanyang karera sa pelikula sa pamamagitan ng Vince and Kath and James, isang romantic comedy na naging bahagi ng Metro Manila Film Festival. Dito, ipinamalas ni Ronnie ang kanyang galing sa pag-arte, na sinundan pa ng iba't ibang proyekto tulad ng Seklusyon, isang horror film na nagpakita ng kanyang versatility bilang aktor. Sa Vince and Kath and James, di talaga si Idol ang may lead role dun kundi si Joshua Garcia. Siya ang hindi pinalad na pinili sa istorya ng pelikula, pero sa sequel nitong James and Kat and Dave, ay siya ang bida. Dito kay katambal niya si Loisa Andalio. Sa pelikulang ito, siya na ang pinili. Si Idol ay marunong ding magbasketball, isa sa taglay niyang kinakikiligan ng mga girls, naka-line up siya sa Biñan Laguna team sa MPBL. Bukod sa mga pelikula, patuloy din siyang naging aktibo sa telebisyon. Sa mga proyektong ito, mas lalong naipakita ang lalim ng kanyang talento at kakayahan bilang isang leading man. Buhay pag-ibig. Hindi maikakailang isa sa mga highlight ng personal na buhay ni Ronnie ay ang kanyang relasyon sa kapwa-artista na si Loisa Andalio. Ang kanilang tambalan, na unang nag-umpisa sa kanilang on-screen projects, ay tuluyang naging totoong pagmamahalan na hinangaan ng maraming fans. Mula sa kanilang sweet na Instagram posts hanggang sa kanilang mga appearance sa interviews, ipinakita ni Ronnie at Loisa na tunay at solid ang kanilang pagmamahalan.
Sa kabila ng mga intriga at hamon na dumaan, nanatili silang matatag bilang isa. Ang kanilang relasyon ay nagsilbing inspirasyon sa kanilang mga tagahanga na naniniwala sa forever. Pagkilala at hinaharap. Dahil sa kanyang dedikasyon at talento, si Ronnie ay patuloy na hinahangaan hindi lamang sa larangan ng pag-arte kundi pati na rin sa kanyang impluwensya sa kabataan. Sa kabila ng tagumpay na natatamasa niya ngayon, nananatili siyang grounded at nagpapasalamat sa kanyang mga taga-suporta. Sa darating pang mga taon, asahan na mas maraming proyekto ang darating para kay Ronnie Alonte. Ang kanyang kwento ng tagumpay at pagmamahalan ay patunay na kapag may determinasyon, talento, at pagmamahal, anumang bagay ay posible. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga bago kong content. Hanggang sa muli.